Ano, mga kapanyero. Ay, mga kapanyero, ang gumawa nga pala ng itinerary ko, yung pamangkin ko na si Nathaniel de la Cruz. Bali siya, yung pamangkin ko yan, nag-aaral kasi yan dito sa South Korea. Kaya alam niya kung saan yung mga magagandang pupuntahan na malapit lang sa airport. Dahil nga, mag-i-stay lang ako rito ng 10 hours layover ko rito. Kaya nga nagpagawa ko sa kanya ng itinerary na pang one day tour lang. Kaya nag-aaral yun sa ano eh, sa KAIST. Hindi ko lang alam yung meaning ng KAIST eh. I-share ko rin sa inyo yung university na yun na pinag-aaralan nung pamangkin ko. Ayan. Lakad-lakad muna tayo mga kapanyero kasi maaga pa naman, parang sarado pa yata yung mga sinabi niyang, yung mga inilagay niya rito sa itinerary, parang sarado pa. Kaya dito muna ako kasi ang lamig sa labas. Ito mga kapanyero, bali i-share ko nga pala sa inyo. Lakad ako ng lakad <laughs> rito sa Incheon Airport. May natagpuan ako rito na isang libreng tour dito, one day tour na ipapasyal kayo. Mamimili kayo kung ano yung gusto nyo, kung morning tour or afternoon tour. Dito, ito matatagpuan dito sa ano eh. Kung doon ako galing, nag-ano ko eh, lumabas ako sa gate 9 or 10. Tapos lakad ako ng lakad. Nakita ko to sa gate 1. Pagitan to ng gate 1 tsaka gate 2. Dito to sa pinakadulo na. Na meron pala rito na mga libre na ipapasyal kayo. Yung mga transit visa or mga mahaba ang layover nyo, pwede kayong lumabas ng airport, pwede kayong mag-tour muna rito ng libre. Ito natagpuan ko rito mga kapanyero, i-share ko sa inyo to para ngayon mga kababayan natin na gustong umuwi sa Pilipinas tapos gusto nilang mag-drop off dito sa Korea, mag-layover dito sa Korea, na mamasyal muna ng libre. <laughs> Ito mga kapanyero, i-share ko sa inyo to. Tara, puntahan natin mga kapanyero kasi nagpaano ko eh. Nag-inquire ako kanina. Tapos na maganda, maganda naman. Meron siyang morning na pang-umaga na ipapasyal kayo. Meron namang set na panghapon. Depende yun sa departure nyo. Depende yun sa alis nyo rito sa airport. So chinek niya yung passport ko, chinek niya yung boarding pass ko. So pwede.
Kaya ito, tinignan ko kasi yung ginawang itinerary ng pamangkin ko, ako ang magbabayad ng train, ako ang magbabayad ng mga entrance, ng mga pupuntahan ko, ganun eh. Tapos yung mga iba, may mga entrance pa rin na ako pa rin ang magbabayad. Pero dito mga kapanyero, ano, libre to. Parang libre na yung mga entrance. Parang ang babayaran nyo lang dito, may bayad naman na konting, konting, konting bayad lang. $3, $3 US dollars lang ang babayaran nyo. Lahat na yun, libre na yung mga entrance na pupunta nyo, libre pa ang shuttle. Kaya ang ganda eh. Kaya nga ito, nagpa-book, nagpa-reserve ako ng isang tao. Ito. Ito na siya. Yan. Kaya susubukan natin. Kaya nga mga kapanyero, pagka maganda, maganda to, i-share ko to sa inyo kung sino yung mga gustong uuwi ng Pilipinas, mag-drop off na lang kayo rito sa Korea para makapamasyal pa kayo ng libre. Na matatagpuan lang ito sa Gate 1. Ito sa area ng Gate 1 eh. Ito yung Gate 1. Ayan. Ito, pinakadulo na siya. Ayan. Marami, marami mga nag-iintay rito. Ito mga to. Meron yan, mga nagpa-book rin kanina yan, mga kasabay ko. May mga, ito pa, yung mga iba. Ayan. Kaya ang i-share ko to sa inyo. Ito, puntahan natin tong, tingnan natin. Ito yung pinakaano nila eh. Ito mga kapanyero. Tapos ang maganda pa rito mga kapanyero, yung luggage ko na may dala ko kaninang hand carry na medyo mabigat din, 7 kilos yun kasi 7 kilos lang naman yung allowed sa hand carry. Pwede nyo nang iwan ngayon dito sa kanila. Bibigyan lang kayo ng tag, libre din yun, walang bayad. Kaya ito yung mga luggage namin, ng mga lahat ng magtutour dito mga kapanyero. Ito.
Kaya, so lahat-lahat tong ano, sa halagang $3 US, makakaikot ka ng buong umaga mo sa paligid ng ano, yung mga tourist spot nila na nakapaligid sa airport. Okay. Kaya ang ganda, ang ganda nito natagpuan ko. Kaya isineshare ko to sa inyo mga kapanyero. Parang ang galing eh, ang ganda. So tignan natin mga kapanyero mamaya. Nag-iintay lang ako ng time namin para sasakay na ng shuttle. Parang may mga oras-oras eh. Depende sa halimbawa, napuno na yung shuttle na yan. So ibang ano na, ibang schedule ka na. Na-schedule kasi ako ng 8:40 AM. Hanggang ano yun, hanggang alas 2 yun na paglilibot sa Seoul. Pero may ano meron umaga tsaka meron pang hapon na ng mga pupuntahan, magkaiba yung pupuntahan nyo. So makakapamili kayo. Kaya nga, kung ako sa inyo mga kapanyero, kung naisipan nyo pumunta rito, umaga ang piliin yung dating dito. Para mas maganda yung umaga. Kasi kung meron halimbawa, mahaba pa yung talagang oras nyo, pagbalik nyo rito, pwede nyo na naman sundan yung panghapon nila. Tour nila, makukuha mo. Isang umaga, isang hapon. Kaya mamaya mga kapanyero, kung makakabalik ako rito ng medyo maaga pa, kukunin ko uli yung isang panghapon nila. Kasi mahaba yung ano ko eh. Parang 10 hours, 10 hours ang ano ko rito eh. Ang layover ko rito. Ako ang pumili ng airlines na yun noon nung nagpapabook ako. Kasi nga gusto kong pumunta rin dito. Kaya ko naisipan pumunta nga rito para makapamasyal, pero gastos ko. Ako yung magbabayad ng train kasi hindi ko alam na mayroong ganito. So ito natagpuan ko, kaya nga i-share ko to sa inyo mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, nagline na ng dalawang line, tapos eto na, sasakay na tayo sa shuttle. Ayan mga kapanyero. Parang ano eh, parang group tour ang nangyari dito. Ganun ang style. Yung tour guide, siya yung magsasabi kung nasa ka, ang lamig. Saka mga kapanyero, bali, sobrang lamig ngayon dito. Nagbigay sila ng jacket, nagpahiram sila ng mga jacket. May mga available na jacket doon. Pero in case na gagamitin, pwede mo isuot. Kung ayaw nyo naman, dalahin nyo lang. Pero kaya na ang lamig. So nasa na shuttle natin ngayon. Maghahanap tayo ng shuttle. Ha, grabe ang lamig.
Ayan mga kapanyero, dito na tayo sa shuttle. Hindi lang pala to shuttle, big bus to. Ito yung kabila natin mga kapanyero, mga kababayan din natin, mga Pilipino. Ayan. Okay lang po.
Please.
Ayan.
Mahaba yung layover, sayang ito.
Oh. Tara mga kapanyero, ito. Ito na. Tingnan natin tong style nito. Group tour pala to. Ayan mga kapanyero, nandito ngayon tayo sa pinaka-temple nila. Ito. So merong mga ano rito, merong parade, merong okasyon, merong mga nagpa-participate yung mga soldier. Ito. Ano mga kapanyero, talagang may mga soldier sila rito sa pinaka-entrance. Ito. Ang galing dito mga kapanyero. Oh. Ang mahirap mga kapanyero, natapat tayo na may snow dito. Kaya super lamig. Ah. Ito bali yung loob ng temple mga kapanyero. Ito, ang ganda oh. Ito yung pinaka-original pa na talagang temple siya. Pero madalas kong mapanood to sa mga ano eh. Ayan oh. Ayan oh, mga kapanyero. Grabe ah. Para sa TV ko lang to nakikita pero totoo pala na ganito ang itsura nito. Kaya nanonood kayo ng mga K-pop drama, ito yung mga ganitong klaseng puno. Pero totoo pala oh. Buhay na buhay. Ito mga kapanyero, ito yung mga malalaking puno rito na ito yung pinaka-garden nila eh. Ito, anong klaseng puno ito? Ang dami niya sanga. Napakalamig mga <laughs> kapanyero dito. Sakit sa tenga. Ganda rin dito mga kapanyero. Nagpo-provide rin sila ng jacket. Nagpapahiram sila.
Ito, ang ganda nito kung hindi siya ano, kung hindi siya yellow. Kasi tubig yan eh, oh. Napapaligiran siya ng tubig. Hindi ko na alam kung nasan yung mga kasamahan ko. Nagkawala-wala na, nagkahiwa-hiwalay na. Pero mamaya meron namang meeting place, merong meeting time na kailangan makabalik ka dun sa meeting place nyo para makasama ka pa rin sa bus. Pero kung hindi naman, kung hindi ka kung maiiwan ka, meron naman dito ang pinakamalapit na subway pabalik ng airport. So gastos mo na yon mga kapanyero. Ikaw na ang mamamasahe para sa'yo para makabalik ka sa airport. Kumbaga parang ito yung mga bahay nila, kwarto-kwarto. Nakita nyo naman mga kapanyero, yung lock nila. Original na original pang lock. Ayan o. Mga sinaunang lock. So ganito yung style mga kapanyero. Babalik na tayo sa bus, sa meeting place para aalis na tayo, pupunta naman tayo sa ibang lugar. Eto mga kapanyero, dito naman tayo yung pangalawang place na pinuntahan namin. Ito yung street food, ito yung mga authentic na pagkain ng mga Korean dito sa street na to. Bali, eto pupunta tayo, iniwan tayo ngayon ng bus natin. Dito ang meeting place. Ito. Ganun na naman, binigyan na naman kami ng isang oras lang na time para kapaglakad dito sa street food na to. Ito yung mga luma talaga. Mga, kumbaga mga kare-kare na to. Oh. Maganda rito mga kapanyero, gabi. Kasi buhay na buhay ito pagkagabi. Ayan oh. Hotdog. Ayan. Ito sila mga kapanyero. Ganda. Ito. Not. Ito isang diretso to mga kapanyero. Ang dami na. Ang daming mga sarado pa. Mga kapanyero, ito. Tikman natin nga pala itong pinaka sausage na. Ang sarap. Malasang malasa siya. Mabigat din sa tiyan to ah.
Ayan mga kapanyero, pabalik na tayo sa airport nga pala. Itong katabi ko, ayan, si Kabayan, buti pa siya pauwi na ng Pilipinas. Samantalang ako, pabalik na naman ng Canada. Balik sa reality, balik sa trabaho. Ito, tignan niyo naman yung katabi ko, Donyan Donya, di ba?
Trabaho. Hindi ah.
Hindi raw, tama naman.
<laughs>
Pero nag-enjoy ka ngayon sa ano natin.
Oo, kaso sobrang lamig. <laughs> Hindi ako ready. Sarap pa sanang ano, gumala.
Ano,
Maglakad-lakad, di ba? Kaso wala.
gumala lang o magwaldas ng pera?
Wala nang iwawaldas.
Ano?
<laughs> Wala nang iwawaldas.
Bakit? Pauwi ka pa lang eh. Di siyempre eh.
Walang iwawaldas.
Marami kang iwawaldas sa Pilipinas.
Wala eh. Wala nang iwawaldas. Diyos ko po.
Bali ilang buwan ka sa Pilipinas?
Sa Pilipinas ako talaga.
Hmm?
Oo.
Akala ko base ka ng ano.
Hindi ako based doon. Nagpunta lang ako doon for business trip lang ako.
Ah.
10 days ako sa LA. Na-shopping na sa LA.
Oh, yan. Sana all.
Hindi. <laughs>
Ano ang trabaho mo sa Pilipinas? Ano?
Sa ano ko, remittance company ako.
Ah, remittance.
Kaya sa Canada, nag-e-expansion kami doon.
Sige, ano mo?
Okay, kung papadala kayo ng pera, look for Via Americas.
Ayan mga kapanyero, lahat nga pala ng mga taga-Canada.
Via Americas.
B Americas.
Oo.
Ayan. May insert na lang natin yung calling card niya or yung company name niya. Ayan.
Oo, wala dito.
Kung magpapadala kayo mga kapanyero, ayan, ito.
Maganda exchange rate namin. At saka ano, ako yung nag-handle ng, hindi ako may-ari, ano lang, ako lang yung nag-handle dito sa Philippines, sa Pilipinas.
Siya yung may-ari nun. Ay, hindi pala. Ah, siya yung nasa Pilipinas.
Ah, yung mga nasa Canada at nasa US. Lalo na nasa US, meron kaming 6,000 plus agent location sa US, Via Americas.
Ayan mga kapanyero. Sinishare ko nga pala sa inyo yung business ni ate. Ayan.
Hindi ko business yun, empleyado lang ako, kuya.
Yado. <laughs>
<laughs> Empleyado lang ako.